Jhong Hilario, inasar agad si Kim Chiu pagpasok muli sa It's Showtime. Alam nila na nagtungo sa New York. Happy feeling nga ang happy family. Napanood daw umano ang ilang kaganapan din sa California na kung saan inamin ni Paulo Avelino na magkatabi sila sa pagtulog ni Kimmy at siya ang panay gumigising nito sa umaga. Habi kung habi, sabi na nga ba, pag-uwi nito sa Pilipinas at pag pumasok sa It's Showtime, hot seat agad sa mga Showtime family. Ayon nga sa mga komento, matik na yan. Basta si Meme at mga quiz, number one sa mga asar. Hindi na bago, waiting na rin kami sa guesting nito ni Pau. Para masaya ang asaran. Like last year, namula talaga si Kimmy sa mga pangasar nila. Pero syempre, tayong mga fans, bet na bet yung mga ganong eksena. Lalo pat panay ang pagpapakilig ng KimPau sa publiko. Ayon pa sa isang komento, grabe ang isang Kim Chiu. Walang bahid na jetlag. From Los Angeles, California, pumasok pa ngayon sa It's Showtime. Kahit kararating pa lang kagabi. Ano bang battery nito ni Idol? Hindi marunong magpahinga at mapagod. Sabi nga noon ni Paulo, bilib na bilib siya sa taas ng enerhiya. Lagi ni Kimmy. Hindi nagbago, maganda pa rin kahit busy sa mga ganap. Lahat ata ay kayang gawin. Kahit nga rin pagod na pagod na ay palaging nakangiti. Ilan na yan sa mga komento.